Patay ang isang rider sa Talisay City, Cebu matapos mahulog sa bangin. Bukod sa nakainom, posibleng nawalan daw ng kontrol ang biktima dahil madulas sa pakurbadang daan. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Tulong-tulong ang mga rescuer na ito sa pagbitbit ng labi ng isang rider matapos mahulog sa bangin sa Sitio Santol, Talisay City, Cebu kaninang madaling araw. Inakyat nila ang halos limang daang talampakang lalim na bangin, kasing taas yan ng limampung palapag na gusali. Sa taas ng binagsakan ng rider, nayupi at nahati-hati ang motor ng biktimang si Benji Acruz. Pakurbada rin kasi ang daan kaya madalas may naaksidente rito. Bukod dyan, sira rin ang railing ng kalsada matapos magka-landslide kamakailan. Ang problema pa, walang nilagay na babala para sa mga daraan na motorista. Sa tingin ng mga otoridad, posibleng madulas ang daan kaya nahulog sa bangin ang rider.
May mga tubig doon galing sa bukid. Tapos nakapunta doon sa daan.
Inabutan namin ang asawa ni Acruz na si Apple. Kwento niya, galing inuman ang mister at pauwi na nang mangyari ang aksidente.
Wala, wala namang okasyon. Bonding lang, opo. Kasi, oo, start na ho kasi ng long weekend. Sinabihan ko na naman sa kanya na huwag ka na lang umuwi, doon ka na lang.
Naulila ni Acruz ang dalawang taong gulang na anak. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.